Hinay-hinay ka sa pagkain ng mga karne ha, baka mapano ka.
Kay concern man kamo sa akon health kaya adi raspada dayon ako papalengke para mamakal sin mga healthy foods. <laughs> Maayo na adlaw mga mima! Another day, another mukbang! For today's mukbang, healthy-healthyhan anay kita mga mima, kaya adi hinandaan ko kamo sin iba-iba na klasin duma. Igwa kita didi sin kamote, balinghoy, saging na saba, mais, kag sin gabi kay wara man kita nakita na butig. Nagluto gali ako mga mima sin pinakro na balinghoy kag saging, marasa pa ten years na ako didi sa Metro Manila, so ten years na ako wara makakasari sani. Syempre, perfect partner sa aton mga duma, bagoong na may sili, kag igwa man ako didi sin kinagod na lubi. Nadudumduman ko mga mima sa probinsya, amin ang perman amon pamahawan kag pamerendalan. Kag kun wara kami sin bugas, amin ang amon pangalas dosihan kag panigabihan. Kaya ginahanap-hanap man san akong bituka kay dako-dako man ini na parte san akon buhay. Salamat tabi sa mga request niyo kay naobligar ako magluto sa nila mga duma. <laughs> Kag salamat man po tabi sa mga tawo na concern sa akon health. Ayaw po tabi kamo kahandal kay ina na mga putok-batok mukbang ko dili man na permi. Kag usad pa dili ko man po tabi na nauubos. Sa matuod lang mga mima, kung ako ang papipilion, mas gusto ko gihapon kaunon ini na mga duma kay masiram kag makabubusog compared sa mga pasta, pizza, burger. Ambot lang kung makarelate man sa akon ang mga batang Gen Z. <laughs> Ah, basta kita mga batang nineties, relate na relate gayud sa ni ano. Maiba kita mga mima, kumusta man tabi niyo sitwasyon nila sa Masbate kay nakikita ko sa mga post kag sa mga barita na grabe ang epekto sa iyo sa na nakaagi na bagyo. Nakita ko mga mima, damo sin mga nawaraan sin balay kag sin pangabuhay. Ah, basta mga mima, padayon lang bisan nagaano pa kagubat na problema ang umabot sa aton. Aram ko man na kayang-kaya naton ni nalagpasan kay mga palaban man ba kita ng mga Masbatenyo. Basta magburuligan lang mga mima kay bisan gaano pa kagubat ang problema, basta nagbuburuligan magiging magaan ina. Speaking of buruligan, may nag-comment gali sa akong last video na maayo pa daw ako kay pamukbang-mukbang lang samantalang sinda nagtitios sila sa Masbate. So nano tabi ang hihimuon ko, dila ako magko-content hanggang sa makaahon ka sa kahirapan. Charis. F Y I lang po, initabi na akon pagko-content, usad lang po ini sa akon mga side hustle. Kay parihas mo, gusto ko man po tabi makaahon sa kahirapan. <laughs> Kag usad pa, nagpaabot man po tabi kita sindiyot na bulig dito sa mga tawo na nag-ayo simbulig. Habo ko naman kung tabanggiton sa iyo ina ng mga klaseng bagay, kundi kay medyo na-trigger ako dito sa to na nag-comment, marasa pa. <laughs> Diyos ko, kahirayo na naman sa naabutan sa aton chikahan, marasa pa. Balik kita sa aton video, kita baya si Madam Damin kay lamod lang na lamod sa na mga duma. Pasensya na mga mima, miningaw lang talaga ako sa nila mga pagkaon. Aside sa bagoong, perfect manggali ini i-partner ng mga duma sa mainit na kape. Nadudumduman ko mga mima, sa nada pa ko sa probinsya, ang partner namon sa ni utan, inihaw na lawlaw o kaya buro. Kamo tabi mga mima, nanon iyo pa partner sa duma. Marasa pa pagkasubo ko sa nila pinakro, bigla ko nadumduman na nakong buhay dila sa probinsya. Ah, basta mga mima, pag nakauli ako dida, i-feature tan mga pagkaon ta dida. Mag-request lang po tabi kamo dida sa comment section kung ano naman na foods ang gusto niyo ipamukbang sa akon, kay basta kaya sa akon budget, hala sige, pagbibigyan ta kamo. <laughs> Salamat gali, mga mima, sa iyo suporta sa akon, lalong-lalo na dito sa permi nagko-comment kag nag-share sa akon mga videos. Sa matuod lang, mga mima, dili basta-basta ang pagko-content, lalo na kung ang content mo mukbang, kay aside sa gastos, kay given naman na ina, kaipuhan mo didi sin mahaba na oras kag effort. Kaipuhan mo sin oras para mag-isip kung ano na imo iko-content kag oras para sa pamamalengke. Effort para sa pagluluto kag pagse-set up. Kaya salamat sin damo-damo tabi sa mga naka-appreciate sa aton mga videos. Mas lalo ako ginaganahan mag-content niyan kay ramdam kag kitang-kita ko ang iyo solid na suporta. O siya, mga mima, tapusin ko muna yung pagkain ko. Bye!
Huh?
O, ada pa gali kamo. Bye-bye na.